At ngayong ating na-setup ang ating run set, tignan natin ang tamang pamamaraan ng paggamit nitong app sa paglalakad gamit ang metronome. Siguraduhin muna na ang run set na iyong na-setup ay na-select na ayon sa Quick Setup Guide na video. Bitbit ang cellphone na nasa main screen na ang app, pumuesto na sa simula ng iyong lalakaran at humanda na sa paglalakad. I-click ng may konting katagalan ang start button. Ito'y sadya upang di ito magwakas, sakaling masaagi ito ng daliri habang tumatakbo ang app.
Voice metronome.
Kung may heart rate monitor ka, i-set up mo na ito at pindutin ang acknowledge pag handa ka na.
Get ready.
Kaagad namang magtitik-tik ang metronome. Simulan na rin ang paglakad. 7 hakbang bago ang dulo, maririnig itong hudyat, senyales na malapit ka nang bumalik.
7, 6, 5, 4, 3, and back.
At ituloy-tuloy lamang ang paglakad. At muli, ang hudyat, 7 hakbang bago ang dulo.
7, 6, 5, 4, 3, and forward.
Patuloy lang lumakad. Maaaring pabilisin o pabagaalin ang paglakad, gamit ang buton na SPM ang tatak. Ito'y sa gawing kaliwa nitong apat na buton na makikita sa ibaba ng iyong screen.
7, 6, 5, 4, 3, and back. 7, 6, 5, 4, 3, and forward.
Pabilisin muli ang paglalakad. Ito ang tunog pag ikinlik ang SPM up button. Itinataas nito ng 5 ang hakbang kada minuto, kaya naman SPM plus 5 ang tatak nito.
7, 6, 5, 4, 3, and back.
Marahil isipin nyo, hindi kaya masyadong mabagal ang mga hakbang na ito upang magkaepekto ito sa ating kalusugan. Tandaan, di lang para sa kabataan itong app, kundi lalo na rin para sa mga may edad na, retirado't mga senior na, baka ito ang bilis na babagay sa karamihan nating nakatatanda.
7, 6, 5, 4, 3, and forward.
Pero di ko naman nila lahat. At may ilan akong alam na na-stroke at nagre-rehab. Sila'y hinihikayat na bumangon at maglakad-lakad kung kaya. Galaw-galaw rin pag may time upang manumbalik ang lakas na nawala at mga koneksyon ng mga ugat na nanghina.
7, 6, 5, 4, 3, and back.
Marahil sa hakbang na 85 kada minuto, o mas mabagal pa, ang talagang babagay sa ilan sa kanila.
Pansinin ang lap indicator habang papalapit ang ating pinagmulan.
7, 6, 5, 4, 3, and forward.
Kada makukumpleto ang isang ikot, nadadagdagan ng isang bilang ang lap indicator. Ang kabuuan ng mga ikot ay pinapakita rin kaya malalaman natin ilang ikot pa ang tatahakin bago matapos ang ating paglalakad.
7, 6, 5, 4, 3, and back.
Maaalala niyong itinukoy natin ang layuning 200 metrong distansyang lalakarin noong isinetap natin ang runset. Ito'y sa pag-asa na mamotivate sana ang user na kumpletohin ang layuning ito at magtakda ng mas mataas na layunin sa susunod.
7, 6, 5, 4, 3, and forward.
250 metro o kaya 300 kaya ang ating lalakarin sa susunod na mga isa o dalawang linggo halimbawa. Ang makikitang mga resulta ng ating mga naganap na paglalakad ay siya ring kahulugan ng pag-unlad ng ating kalusugan.
7, 6, 5, 4, 3, and back.
Kaya lalo tayong mauudyok na magpursige pag alam nating may paroroonan ang ating ginagawa.
7, 6, 5, 4, 3, and forward.
Sa ngayoy 6 na sa 7 ikot ang ating nagawa. At ito na, ang huling ikot ng ating paglalakad.
7, 6, 5, 4, 3, and back.
Kung sakaling nadaanan mo lamang ang videong ito habang nag-i-scroll at nais may download ang app, hanapin lang ang link sa description sa ibaba nito. Tignan nyo't sakaling magustuhan nyo.
Next stage in.
7, 6, 5, 4, 3, and forward.
Sa wakas, tapos na ang unang ganap na paglakad. Paalalahanan tayo nitong dialogo na sakaling may heart rate monitor tayong ini-on, ay maaari nang i-off ito. Pindutin ang acknowledge at may lalabas na maikling ad kung saan baka may bagay na mag-uudyok sa ating interest.
Paano mag-apply?
I-click lang ang return key pagkatapos, at yun na yon. Natapos rin ang una nating paglakad gamit ang app. At maaari na ring dalhin sa susunod na level sa pamamagitan ng pag-jogging o pagtakbo gamit ang app. Siguraduhin paahtag ang ating pagtatakbuhan, tulad na lang nitong driveway natin, at nga pala, alisin dito ang mga aso bago kayo tumakbo.
7, 6, 5, 4, 3, and back.
Panoorin ang iba pang video rito. Maraming salamat sa inyong panonood.